Dito na kami sa probinsya ng Cabanatuan.
Nag-surf ka din dyan nung kayong dalawa ni mama mo nung nagpunta kayong Baler?
<coughs> Woohoo! Tasha B is now here. Welcome back to my vlog. Ano kaya maganda? Ipaprank natin si Ryan. Si Ryan. Yun naman.
Ginagawa mo!
Guess what? Dito kami sa Baler ngayon. So, naghanap kami ng makakainan. Kami manananghalian. Hindi pa kami nanananghalian. Picnic! Picnic bay! Sa bayad muna bago ka. Yan tayo.
Ano? Lima? Lima, lima na.
Lima po, isang senior.
Discounted.
Discounted ka pare.
Magkano po per head? Magkano lang? 200 per head.
200 per head.
200 ba?
May kasama pang sticker yan.
Ito, sticker.
For sale.
Ay, kanya-kanyang bayad pa kayo?
Oh,
Pag-isahin na niyo na anak inay 1,000.
Mamaya na.
May discount ho ba ang senior? Ito, halata naman sa book eh.
Ito, ayun na. Ito po.
<laughs>
ID po. No ID, no discount.
Ito po, ano?
Libre yan, ano ma'am?
Libre to, no?
Kasi 100.
Libre na lang ho. Layuan naman.
May puhunan din po yan, sir.
Nababasa ata.
Monster Rider. Thank you po. Kutsara Tinidor.
Oh, wala kasi sa atin dito eh. Kumuha na nga ako para sa inyo eh, oh. Ayun na, ayun na. Ayun na. Babaya na yan sa inyo. Hindi, kalampagin na natin to. Rios! <laughs> Eat all you can, baby. Ala fiesta di Baler. Baga ito. Tuwaksi ko ito.
<laughs> I'm so tired.
Ay, sabaw ba din? Tuloy tayong 200, no? Sulit, ah. <laughs> Sulit.
Hindi, o hindi maglalabas.
Huli yung bangus. <laughs>
Wala ka pala ang bangus. Dali mo yata lahat.
Eat all you can for 200 pesos. Ito lang sa Baler.
Wait a minute.
This is what we get. Kain na na. Tagal tayo na. Kunti lang yung kinuha ko, men.
Magkano yung cost daw?
Siyempre.
Hindi ko alam yung dapat yun ang magkano.
Sabaw. Ampalaya. Okra. Badi lang takip.
Kaya, take out kami ha.
So, take out kita. Kukuha sana ako ng madami. Madami.
Hirap.
Madami. Kaso wala nang kanin. Hintayin natin yung kanin. Ba't bili ng soft drinks para tunaw agad ang kinain natin?
Oh, hell no!
Pwede tayo maghapon dito. Papasabak tayo ngayon ah.
Hindi bumadi.
Kaya nga. Hihintay lang kami ng kanin. Tagal ng kanin.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new.
Ayun na, ayun na. Ano na lang yun.
O, tsaka matuwid yung daanan doon sa Baguio.
Kaya medyo mabilis tayo ng
Mabilis kami doon. 7 oras lang kami doon eh. Ito, 6 na oras.
malayo din eh.
300 kilometer yun eh. Ito, 250 lang. Pero ang tuwid ng daan doon, kaya mong kumuha ng 35 kilometer per hour. 35 kilometer sa isang oras.
Dito 30 eh, no?
Pero kontak.
Kung wala tayong ano, tigigisa tayo ng ano, motor, kaya.
Mas magkano yun, ano?
Magaan. Okay ng motor eh.
Sa akin, parang nasa lipay na yun eh.
Buti sa'yo may clutch, sa akin wala.
Dapat ganyan yung motor ko pa hinahila, no? <laughs>
Nadidinig mo kanina?
Ha?
Yung motor ko.
Maganda yung motor mo yun, ha?
Ang ingay pa sa luma.
Eh, bibitin na rin ako na. Eh, balik bigla na bagal tumagit yung motor yun.
Sino?
Hindi, nung bigla, bigla nabagal, eh, ako yung nabibit na ano, nabibiyaw.
Hindi nawawala na. Nung una, nung hindi pa pre na ano, napapalitan ng baterya, ay, takot na takot ako doon.
Yung sa akin ay nalulunod.
Paano kung nasa gitna ng kalsada tapos doon mawala ng kuryente? Kaya lagi ako sa tabi. Delikado yun.
Sobrang ano yun.
Oo, oh, doon kay sa gitna. Delikado. Buti nga, nalubat ng gusto sa ano eh, bypass pero ano.
Bigla ako kasi nawawala eh.
Yung pala sa may ano, tulay.
Matatanaw ko nasa dulo na. Sa dulo na kalsada. Kanina nga, natanaw ko, puta, nakikipagbakbakan <laughs> sa sniper. <laughs> Hindi ka abot yung sniper.
Dalawa naman kasi sila.
Ah, ay kahit pa, ay 150 yun.
Bagal mo. No, imbis na kinuha ko bigla ko.
Ba't bilis mo nga yun? <laughs>
Hindi hirap. Hindi pa yun yung stock. Kung yung stock mo, nakapusa sa mga yun. Stock. Pero kung pa rin yung bagong clutch lining niya na eh. Kung stock yun, pag-aalboroto maigi yung tayo sa sira.
Lalo na akong nakacheck.
Pag kami nga ni Buddy ni Wilmer, Buddy pa tayo magpapad yan, mga hataw maigi, ano. Hindi makaabot yung 150 na Rossi eh.
Na, ano yung, nag-iilan yung ano mo?
Ha?
Nag-iilan yung top speed mo? Nag-iilan? 120, mga ganun.
Hindi naman kaya 120, no? Yung motor ko?
115 lang yun.
Ba't sa akin nag 140?
Kaya abang mo naman.
Yung tinasog mo sa buka, yakagin ka doon. Yung palusong doon, atawin mo maigi doon.
Hindi pero yung oh, palasong pala eh.
Sasagad yun. Tukod sa 140.
Palasong pala nun.
Sa nanay, pinakaw man din niya doon.
Sagad na ba yung kanina? Kanina, tawiran ng kambing.
Naya naman din, ano?
Sagad mo yun?
Naya na.
Kanina? Sagad na yun? Eh, wala eh. Walang magagawa. Doon na talaga.
Ano na yun? Sa ganun kanina sa
Bilis eh. Oh, eh pero kung ako yung nag-aisa, baka mas mabilis.
Pare yun.
115 nga lang. Sakto lang yun.
Ito yun.
Nakakabitin na. Parang gusto ko na mag 150. Yan ang tunay na lamon, buddy.
Saan tayo ngayon?
Okay. Let's go. Let's do this.
Down.
Round 2. Nakadalawa na kaming pinggan. Dalawa na to.
Yung pusit na yan. Saan galing yung pusit mo?
Sa gulay. Na, hindi na kaya. Ano magagawa ko? Laglag din. Laglag din ang kinain natin. Lakad tayo. Init pa, sakit sa mata. Lot for sale buddy, oh. Sige po niyo, lot for sale, oh. <laughs>
Kaya tayo ka lang naman dito, laging ano.
Resort. Para pagpupunta natin ay ay, ang buhay.
Kaya ano yung inakyat natin yan ay.
Mamaya kaya kita alis mga alas 3 na madaling araw. Dating kita ng...
Ini buddy, oh, bili kita, oh. Oo. Double light po kayo dyan. Wala. Wala, tingnan natin. Hindi, mayroon ito eh. Bili, oh, double light. Double light po.
Ate Jerry, ah?
Double light. Ano po yan? Patingin niyo po.
Pero
Beautiful life. 난 너의 곁에 있을게.
People. Camera.
Ay, hindi talaga makakauwi.
May tindahan pa po ba dito? Yung display niyo po kasi double eh. Oh. Double. Salamat po. Ade, huwag pakaisipin.
Ano kita mauwi na naman bigla. Yun.
Pakaisip-isip mo ang pag-uwi. Enjoy natin ngayon. Like you. Kaya tayo na ay. Tutuwa ako sa iyo. Ang laki ng alon, no?
Sinigang na puro kamatis. Ang mga hipon ay puro ulo. What the heck?
Seafood sa puro karne.
Seafoods na puro karne.
Talaga yung ganun doon.
Yan ang picnic bay ng Baler. Yan. Bili. Bili. Double light kuya. Ha? Double light. Pa, double light daw pa.
Magkano ba yun? 100.
Yaman mo naman. Yaman naman talaga oh.
Baka
Yun daw, yun daw. Naku po. Easy money. Easy money daw. Aha, double light.
tonight.
Ayun oh, ayun oh. Sa taas. Ano gusto niyo pulutan? Pa kayo, ayun, chicharon oh.
Chicharon.
Chicharon. Sarap na pulutan yan. Ito, walang ahit-ahit eh oh.
Ilan chicharon? Oh, ilan chicharon?
Ito kita bili ay sa loob ah. Naikot pa si kuya. Surf kami mamaya. Anong oras na ba? Alas 3. Oh shit.
Binibali na hindi ko yun.
Ano masasabi niyo dun sa kinainan natin? Seafoods?
<laughs> Seafoods na din. Nandun yung pakpak.
Parang gusto ko pang bumalik. Sarap.
Saan? Seafoods.
Kabusog agad ako.
Seafoods dun eh. Seafoods ng mundo.
Ulo ng hipon. Ulo hipon din.
Ulo hipon.
Yung lana pansin ko na. Napakaharap-harap ni Wilmer yung
Nakalog kay kumege.
Galutangan man din yung ano, yung kamatis.
<laughs> Ang dami kamatis eh.
Alin yung ano? Yung ano, sinigang.
Sinigang.
Pero masarap ng sabaw.
Ko tinikman yun. Sarap.
Ilaw kay hipon. Nahanap ko hipon ay puro ulo.
Tapos may isda.
Yung nakakain.
Ang pino pa nung hipon.
Bilis ko yung mabusog sa ano. Tubig.
Pag ganun dapat, puro ulam ang kakainin mo.
Tikim-tikim lang no.
Hindi ka kakain ng kanin, mabubusog ka talaga.
Malinis ba eh?
Ha?
Malinis?
Oo, yan laga lang yun.
<laughs> We're here at Baler Aurora. Diyo mo kami. Gusto mo? Ay, kaso malalim mata yan. Si Ryan muna mauna, men. Labo, men.
Ginagawa mo.
Man, I hate high school.
Ginagawa mo. Ginagawa mo. Ginagawa mo.
Here we go.
Guess what? Pauwi na kami!
Laban ako sa sarili ko, lagi na andyan.
Pauwi na kami, shit. <laughs> Kain muna kami bago kami umuwi. Pagod, grabe, pero nag-enjoy. Sobra.